Sinasabi ng Diyos na marami akong ikagugulat bago matapos ang taon. Maghanda kang mamangha sa dami ng magagandang bagay na darating sa iyo. Ang iyong kayamanan, kalusugan, at kaligayahan ay maabot ang bagong mga taas. Kung handa ka na, i-type ang 1111 habang papasok tayo sa 2024.
May handa para sa isang taon na puno ng kapayapaan, magagandang bagay, at mabuting balita. Huwag kalimutan na ang mga regalo ko para sa iyo ay higit pa sa pera. Pahintulutan ang magagandang bagay sa iyong puso at maniwala sa kanila.
Alamin ito, ako, ang Panginoon mong Diyos, ay nagbabalak ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Palalakihin ko ang iyong kalungkutan sa kaligayahan at ang iyong mga kabiguan sa tagumpay.
Tutulungan kita natin makaalis sa kahirapan at magtungo sa isang buhay ng kasaganahan at kayamanan.
Ang mga pintuan ng kalayaan sa pananalapi ay lampas sa iyong inaasahan. Kung papanoorin mo ang pelikulang ito hanggang sa dulo, malaking mga pintuan ang magbubukas para sa iyo.
Habang ikaw ay nagpapatitid, mawala ang bigat ng iyong mga problema sa pera at mapapata lahat ng iyong utang.
Ang kayamanan ay darating sa iyo ng madali, parang isang ilog ng tubig na hindi tumitigil.
Ang 2024 ay may maraming magagandang posibilidad para sa iyo at sa iyong pamilya.
Ngayon ang panahon para sa pagpapagaling, pagbabago, at mga regalo. Ang madaling pera ay darating sa iyo dahil gusto kita.
Kung gusto mong makakuha ng maraming pera, tingnan ang link sa mga komento sa ibaba ng video na ito upang malaman kung paano magsimulang kumita ng pera agad.
Tuklasin ang mga nakakagulat na lihim ng kayamanan na ibinahagi ng isang pasaway na siyentipiko ng NASA.
Ang mga araw ng sakit, stress, at galit ay halos tapos na.
Hahayaan kitang mabuhay ng isang buhay na puno ng kaligayahan, kapayapaan, at kasiyahan.
At bibigyan din kita ng mga bagong regalong pinansyal na hindi mo akalaing posible. Upang matanggap ito, i-type ang 1212.
Sabi ng Diyos, nawa'y punuin ka ng lalim ng aking pagmamahal, palibun ka, at bigyan ang iyong mga araw ng saya, kalusugan, at kapayapaan.
Buksan mo ang iyong puso upang tanggapin ang lahat ng magagandang bagay na naghihintay sa iyo dahil tapat akong magbigay sa mga nais nila.
Kung naniniwala ka sa akin, magiging maliwanag ang iyong hinaharap.
Minamahal kong mga anak, Nasa aking mga kamay kayo at alagaan ko kayo.
Paalam sa kalungkutan, sakit, at walang tigil na mga gabi.
May isang kamangha-manghang bagay na malapit nang mangyari, parang manalo sa loto.
May mangyayari na magbabago ng iyong buhay magpakailanman. Habang natatapos ang linggo, maghanda para sa isang pagbaha ng magagandang bagay.
Magkakaroon ka ng maraming kalusugan, saya, at kaligayahan.
Ang mga himalang darating sa iyo ay mas maganda pa kaysa sa iyong inaakala. Ayusin nila ang iyong katawan, pagagalingin ang sirang mga relasyon, at magbibigay daan para sa mga bago
mga pagkakataon para sa tagumpay.
Kaya kong ayusin ang iyong nakaraan, bigyan ng direksyon ang iyong kasalukuyan, at pag-asa ang iyong hinaharap. Alam kong marami sa inyo ang dumadaan sa mahihirap na panahon, nakikibaka sa mga problema tulad ng adiksyon at kalungkutan, ngunit huwag mag-alala.
Bilang Diyos ng kalayaan, kapag binitawan mo at hinayaan, kaya mong sirain ang mga tanikala na pumipigil sa iyo.
Maghanda para sa isang tunay na mahiwagang kaganapan na magaganap sa bawat bahagi ng iyong buhay. Maaring ito ay sa iyong trabaho, pamilya, kalusugan, o pera.
Huwag kalimutan na ako ay Diyos ng mga himala.
I-type ang 999 kung handa ka nang tanggapin ito.
Kapag sangsa ka na at naniniwala na walang paraan palabas, kaya kong magpapadala ng himala na magpapaganda ng iyong pakiramdam.
Magtiwala ka sa aking perpektong tiyempo. Nagsusumikap ako sa likod ng mga eksena upang maganap ang mga kamangha-manghang bagay para sa iyo sa lahat ng oras.
Gaganda ang mga bagay para sa iyo sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, at sa mga relasyon.
Ako ang makapangyarihang Diyos, ang gumawa ng lahat ng bagay, at binabantayan kita ng pagmamahal at pangangalaga.
Malapit nang mangyari ang mga himala.
Pagagalingin ang buong pamilya mo, at makakakuha ka ng tulong sa oras na kailangan mo ito. Kamangha-manghang mga himala sa pananalapi ang mangyayari sa iyong buhay, at lahat ito ay dahil kay Jesus.
Alalahanin na nandito ako para sa iyo kapag naging masyadong mabigat ang buhay.
Paalalahanan kita at tutulungan kang dalhin ang iyong bigat at papahirin ang iyong mga luha.
Magtiwala ka sa akin at magtiwala sa aking tiyempo dahil lahat ng bagay ay nangyayari ayon sa aking plano. Babaguhin ko ang iyong mga problema sa tagumpay, kahit na parang impossible.
Sabihin mo ng amen kung naniniwala ka sa plano ng Diyos sa taong ito, at handa kang tanggapin ang magagandang bagay na darating sa iyo.
Minamahal kong anak, habang nagsisimula ang bagong taon, tangkilikin ang magagandang bagay na naghihintay para sa iyo at magkaroon ng pananampalataya sa mga himalang inihanda ko para sa iyo.
Hakbangin mo bawat hakbang na may pag-asa, alam na dinadala ka nito palapit sa iyong layunin.
Naway magdala ang 2024 ng aking kabaitan at kabutihan.
Magtiwala ka sa akin, at gawin nating punong-puno ng kaligayahan, kapayapaan, at mga regalo ang taong ito.
Magtiwala ka sa akin, kaya kong baguhin ang mga bagay natrium parang impossible at gawin itong possible sa isang haplos lang ng aking kamay.
Kapag may problema ka, umasa ka sa akin. Pinapangako kong ang aking pagmamahal para sa iyo ay hindi magbabago at ingatan kita.
Tuwing weekend, maaari kang maghintay ng maraming regalo, tulad ng mga kalakal.
Pagsapit ng dulo ng 2024, makikita mo ang kalusugan, saya, at kaligayahan, mabuting kalusugan, kayamanan, kaligayahan at tagumpay.
Maghanda ka na dahil paparating na ang mga regalong magbabago ng iyong buhay sa bawat paraan. Magbubukas ang langit at ang aking mga biyaya ay ibubuhos sa iyo habang nagtatrabaho ka sa iyong proyekto at pagtugon sa iyong mga pangangailangan.
Kung handa ka na, i-type ang 888. Ang mga pag-isip at panalangin ay nagmumula sa mga salita sa mensaheng ito.
Ang mga himala ay mga regalo mula sa Diyos na naghihintay para sa iyo sa iyong paglalakbay. Pagsisimula ng Hulyo, ipinapanalangin kong pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya ngayong buwan.
Naway magdala ito ng maraming suwerte at oportunidad. Sabihin mo sa iyong sarili sa pangalan ni Jesus na may hindi matinag na pananampalataya.
Kahit gaano pa kasama ang mga bagay sa mundo, hindi ako maghihirap sa 2024 dahil ang maliwanag na kaluwalhatian ng aking lumikha ay laging nagniningning sa aking buhay.
Huwag mag-alala, aking mahal na anak. Lagi kitang babantayan.
Nakikita ko ang iyong mga luha at naririnig ang iyong mga panalangin. Kapag pinakamasama na ang mga bagay, hindi ako tahimik. Nakikita at naririnig kita, at ililigtas kita mula sa kawalan ng pag-asa.
Hawakan mo ang panahong ito dahil puno ito ng saganang mga biyaya.
Nawa'y tamaan ka ng salitang ito ng pagmamahal at pagtanggap sa iyong puso, na nagbibigay sa iyo ng pag-asa, lakas, at bagong pananampalataya.
Magtiwala ka sa akin dahil ako ang walang hanggang Diyos na natutuwa sa pagbuhos sa iyo ng hindi mabilang na mga biyaya.
Para sa mga may problema sa pera, alamin na yayaman ka ng husto. I-type ang 222 kung naniniwala ka sa Diyos.
Darating ang pera sa iyo kahit hindi ka.